Ano, problemado ka.
Ano? Mainit ulo ko eh. Parang kailangan ko ng ano, ng magpapalamig.
Ha? Bumili ka yelo. Ganun sa may, ano, lagay mo sa may parang ano, baba doon sa bigay mo sa lampen. Dito sa ano.
Hindi, ano, gusto ko yung
Ay! Kinakain. Ano yun?
malamig.
Scramble.
Scrambled. Hindi, ayoko nun. Scrambled, masyadong ano yun eh. Ah, uh, nakaraan, ice candy. Ayoko na. Sawa na ako sa ice candy.
Alam ko na.
Oh.
Halo-halo.
Halo-halo?
Oo.
Halo-halo? Hmm. Parang ano. Ayan na, ayan ata. Halo-halo.
Di yan, di yan.
Ay, hindi. Tinapadaing yan.
Di yan. Ito, ano yan, tinapapatayin yan.
Halo-halo. Eh, pwede. Halo-halo. Mapalamig. Sakto, oh. Mainit, oh.
Halo! Halo, halo!
Hmm. Ay, si Kobe.
Halo!
Kobe. Si Kobe, naglalako na lang ng, ano eh, boss?
Halo, halo, boss.
Ano yan?
Baka gusto niyo, boss.
Halo-halo.
Sakto-sakto. Tag-araw ngayon.
Yun ang, yun ang hinahanap ko.
Akala ko scramble lang eh. No?
Hindi, boss.
Oo, di ba?
Special to, boss. Halo, halo.
Special na halo-halo yan.
Siyempre.
Magkano yan, boss?
Ano lang to? Ah, uh, kwenta.
Tang inang mahal ah.
singkwenta. Pag walang ano, pag walang yelo, halo-halo, okay lang yun.
Ano lang? twenty-five lang, siyempre. Kalahati.
Tama, yelo na ito ah.
Halo-halo.
Hindi, kaunti lang.
Sige.
Meron din sahog yun. Ako ba?
Sige, boss. Bigyan mo, big, libre, gusto mo?
Ano malamang?
Sige, dalawin mo na, boss. Halo-halo.
Boss. Natin, boss, ha?
Halo-halo.
Special po ito, boss, eh.
Halo-halo. Halo.
Boss, may toppings yan, boss, oh.
Yan pa yung halo-halo na ano natin?
Oo naman, boss.
Oh, di ko alam, di ako masyado kumakain yan eh.
Halo-halo. Yellow. Halo-halo.
Di, hindi ganyan yun, pre.
Ito nga yung halo-halo special. Kaya nga special, eh.
Halo-halo, yung may ano, yung may nata di coco, may
Kunin mo, kunin mo, kunin mo,
Ay, hindi.
gulaman.
tingin mo nga.
Hindi na uso yun ngayon, boss.
Putang ina.
<laughs> Halo-halo ba yan?
Oo. Oh, ito, baka, baka sabi mo, tinipid kita sa ingredients, eh.
Walang gatas yan eh.
Oh, yan, oh, dagdagan ko pa, oh. Ayun, oh. Oh.
Oh, pagluloko tayo nito.
Hindi, hindi ganun.
Kwenta yan, boss. Kwenta.
Hindi yung halo-halo na hinahanap namin kasi, boss. Yung ano, yung, oo, may yelo, pero ano, tawag nito may, may ube, may leche flan. Yun yung special, may, tas, ito, ikaw, leche ka lang eh.
Ito, merong leche eh. Leche talaga, eh, leche itong tinda na to eh.
Di, boss, bago nga, bago na ngayon, boss, yung halo-halo. Ito nga mga special ngayon, kahit pumunta ka dun sa labas. Oh.
Pero kasi hindi ganyan yung ano, yung, kasi gusto namin mare- ma-refresh eh, parang ini, parang ini-stress mo pa kami eh, tarantado ka eh.
Oo nga.
Mainit ngayon, boss. Huwag ka nang sumabay, boss. Ito, maraming yelo. Oh.
Sinurga ka pa sa yelo.
Hmm.
Talagang alam, alam na ito, mainit ulo mo eh.
Mainit yung ulo mo. Huwag ka nang iinit ulo mo, boss. Ito na, boss, oh.
Halo-halo. Hindi, hindi ganyan.
Boss, ang gusto mo ngayon?
Huwag mo na ipi... Huwag mo na ipilit sa akin yan.
Ah!
Dahil hindi yan yung halo-halo na hinahanap namin.
Ang gulo nyo! Sabi nyo kanina gusto nyo halo-halo.
Halo-halo nga!
Oh, ito halo-halo.
Eh, ba't ganyan yung ano, yung sahog?
Oh, bakit?
<laughs> Mani, mani. <laughs>
Halo-halo.
Halo-halo ba yan?
Oh, halo-halo.
Paano halo-halo yan?
Naglolo ko tat.
Kita mo, oh, may nuts.
Oh.
May green peas.
Oh.
Oh, may nagaraya. Oh, halo-halo. Halo-halong nuts.
Ay, ga, abay, ga, abay gago!
Tas yelo.
Ang ina to, sentensya mo?
Oh, eh, ah.
Halo-halo. Halo-halo ni, hindi man, hindi ganyan. Chichiryang halo-halo yan eh.
Ayun nga eh, yun nga yung makabago ngayong chichirya halo-halo eh.
Hindi, tangina, para namang may gatas.
Oo pala ata ito nagbibenta na.
Wala kang gatas eh.
Oh, wala kang gatas yan, oh.
Gatas, di na nga uso ngayon yun. Ang kulit naman na ito.
Walang gatas, walang gatas.
Oh, ayan, ayun ang yelo. Pag natunaw yan, lalakari ko.
Halo-halo na may ano.
Tutunaw din pag natunaw yung yelo, lalakakapit yung mga lasa ng ingredients na to.
Tangina, yung yelo pa, hindi kinayod eh. Oh, oh.
Ah, nga, ano ito, pinukpok sa pader? Putang ina.
Boss, kinakagat-kagat mo lang yan, boss. Pag kinagat-kagat mo yan, eh, malalasa na yan eh.
Tangina, pambira ka naman.
Oh, ayan na, boss, oh. Boss, specialty yan, boss, halo-halo, fifty pesos.
Pinipilit ka pa.
Hati pa kayo. Good for three person yan.
<laughs> Ha?
Oh.
Tignan mo nga.
Oh.
Alat ng halo-halo mo.
Alasa.
Tangina, lasang ano eh, oh.
Okay naman, okay.
Lasang mani. <laughs> Ah, hindi naman to yung gusto natin eh. Tangina, ayaw namin yan, boss.
Oh, tara na, yaman na siya dyan.
Ang gulo nyo, ang gulo nyo.
Paglako ko na doon sa ibang barangay.
Umalis ka na dito, umalis ka na, umalis ka na.
Gulo nyo. Sisirain nyo pa yung business ko. Bahala kayo sa buhay nyo.